Magandang araw sa lahat, mga kapatid. Ngayon, nais kong pag-usapan ng isang mahalagang aspeto ng ating buhay pananampalataya. Ito ay ang paglalaan ng oras para sa panalangin. Dahil ang ating mundo ay napakaabala, madaling makalimutan ang kahalagahan ng pagtatahimik at pag-uukol ng oras sa pakikipag-usap sa ating Panginoon. Ngunit sa katunayan, ito ay isa sa mga susi ng ating buhay pananampalataya at sa ating pakikipag-ugnayan sa Diyos, upang ito ay mas lumalim at mas lumago pa. Una sa lahat, bakit nga ba mahalaga ang panalangin? Ang panalangin ay ang ating paraan ng pakikipag-ugnayan sa Diyos. At tulad ng kahit anumang relasyon, alam natin na mahalaga ang komunikasyon. Kung hindi tayo nakikipag-usap sa mga mahal natin sa buhay, unti-unting maglalaho ang mga relasyon na ito. Gayon rin sa ating relasyon sa Diyos. Ang panalangin ay nagbibigay daan sa ating upang manatiling konektado sa Kanya. Bagkus ang panalangin ay hindi lamang isang paraan ng paghingi sa Diyos. No, hindi po bank account ng Diyos. Hindi siya parang savings account na may gugustuhin ka lamang hingin sa Kanya, kaya mo siya kinakausap. Ito rin ay, ang panalangin ay isang pagkakataon para sa atin na mas higit pang makilala siya at maunawaan ang kanyang loob para sa atin at sa ating buhay. Sa pamamagitan ng panalangin, binibigyan natin ng puwang ang Diyos na magsalita at kumilos sa ating mga buhay. Sa kabilang dako, napakarami namang hadlang sa ating panalangin. Marami sa atin ang nahihirapang maglaan ng oras para dito. Isa sa mga pangunahing hadlang ay ang ating mga schedule sa buhay. Yung mga kinukuda-kuda natin araw-araw at mga inaasikaso natin. Oo, tama naman na mayroon tayong mga responsibilidad at gawain, ngunit ito ay nagiging isang malaking problema kapag hindi na natin nagagawang balansihin ang ating pangangailangan sa buhay na espiritual, ang ating mga karir at ating mga buhay sa trabaho. Oo, mahalaga sila, ngunit ganun rin naman kahalaga ang ating buhay sa pananampalataya.
Isama pa natin dito ang napakaraming mga distractions ng modernong buhay. Tingin dito, tingin dyan, bili dito, bili dyan, scroll dito, scroll dyan, Facebook, Instagram, Twitter. Sa panahon ngayon, napakaraming bagay na humihila ng ating atensyon mula sa teknolohiya hanggang sa social media. Madalas, ang mga ito ay nagiging ingay na pumipigil sa atin na makarinig sa mga bagay na sinasabi sa atin ng Panginoon. Kaya't ang katanungan, ano nga ba ang mga bagay na dapat nating gawin para mabigyan natin ng panahon ng ating pagpapanalangin? Siguro una ay magtakda tayo ng regular na oras para sa panalangin. Kailangan natin magtakda ng isang partikular na oras, no? Maaaring sa isang lugar na komportable tayo araw-araw para sa panalangin at gawin itong prioridad. Hindi lamang isang opsyon. Napakaraming Kristiyano na nabubuhay na sinasabing, sige, kapag may oras ako, mananalangin ako. Bagamat maganda man ang kanilang intensyon, kadalasan ay hindi ito mangyayari. Hanggat sa tayo mismo ang gumawa ng pagpaprioridad sa panalangin, ay hindi talaga mangyayari ang ating panalangin. Tatandaan natin na ang demonyo ay gagawa ng kung ano-anong mga distraksyon para hindi na natin bigyan ito ng oras. Maaring para sa iba, madaling manalangin pagkagising sa umaga o kaya naman bago matulog, o kaya naman kaya nilang magbigay ng panalangin sa gitna ng kanilang araw, kung kailan sila ay kalmado at hindi abala. Ikalawa, pwede naman tayong gumamit ng mga paalala upang tayo ay manalangin. Meron tayong mga telepono, mga sticky notes, o kaya naman ay may mga kakilala tayong mga tao na pwede tayong i-remind, no? Na kailangan natin bigyan ng oras ang buhay panalangin. Ang simpleng paalalang ito ay nakatutulong upang ang panalangin ay hindi malimutan o bigla na lang nating maisantabi. Ikatlo naman ay dalasan natin humanap ng paraan upang manahimik. Dahil sa katahimikan nagsasalita ng ang Diyos. No? Sabi nga ni Mother Teresa of Calcutta, no? Santa Teresa, no? Silence is the voice of God. Nasa katahimikan ang pananalita ng Diyos. Maghanap tayo ng lugar kung saan tahimik, kung saan tayo ay makakapag-isip, makakapagpanalangin, makikipag-usap sa Diyos nang walang istorbo.
Ito'y maaaring isang sulok sa iyong bahay, isang parke, sa isang simbahan, o kaya naman sa iyong kwarto, o kaya naman sa trabaho. Hindi naman kinakailangan na isolated tayo kumbaga. Basta't maayos ang ating intensyon at ang ating disposisyon para manalangin ay pwede na to. At ikahuli, pwede nating sanayin na tayo ay manalangin hindi lang mag-isa, ngunit kasama ang ating mga kaibigan at mas nakabubuti kung kasama ang ating pamilya. Lalo na kung ito ay ginagawa natin araw-araw. Alam naman natin na may iilang mga pamilya sa Pilipinas na nagkaroon sila ng debosyon, no, bilang halimbawa sa banal na rosaryo. At itong araw-araw na panalangin ng magkakasama, no, ito ay tunay na nakapagpapalakas ng kalagayan ng isang tao. Hindi lamang sa espiritual na buhay, ngunit pati sa kanilang mga pakikipag-ugnayan sa isa't isa ay mas lumalalim. Kaya naman mga kapatid, ang panalangin ay hindi lamang isang gawain, kundi isang bagay na dapat nilalagyan natin ng pribilehiyo at prioridad. Kailangan nating makaisip ng mga ilang mga malikhaing pamamaraan upang tayo ay madala sa panalangin. Sa ating paggawa ng oras para sa panalangin, tayo ay nagiging mas matatag sa ating pananampalataya at mas mabuting tagasunod ng Panginoon. Kaya ngayon, hinihikayat ko ang bawat sa inyo na suriin ang inyong mga schedule, ang inyong buhay, at tanungin kung saang sandali kaya ng aking araw maaari kong malagay ang panalangin. At sa paglalaan ng oras para sa panalangin, tayo ay magkakaroon ng higit na kapayapaan, lakas, direksyon sa ating buhay, at naway patuloy tayong lumago sa ating espiritual na buhay at lalong mapalapit sa ating Panginoong Maykapal.